Hello guys! Hello, hello, hello! Ito po si Coach Bonnie. Welcome sa Buhay Probi TV. Si Coach Bonnie po ito ng Live Good para magbigay sa atin ng continuous kaalaman patungkol sa Live Good. Okay. Marami-rami na rin mga tutorial videos na na-share ko guys. At in today's video, sagutin natin yung mga, may isang nag-comment doon, isang tanong sa isang video ko. At ang sabi niya, saan ko ba ibigay ang perang pambayad sa membership ng invites ko? My goodness. Napakaganda. Nakakatawa guys. Pero it's an honest question na kailangan nating sagutin. So in today's video guys, yan ang talakayin natin. Sagutin natin ang tanong na to. Saan ba natin ibigay ang perang pambayad sa membership ng invites natin? Okay? At bago ko mag-proceed guys, okay, paalala lang na kung bago ka pa sa channel na ito, mangyari po lamang na pindutin ang like, subscribe, at pindutin ang bell all button para lagi kang updated sa lahat ng mga videos na i-upload natin. Nag-upload ako guys ng isang video every 2 to 3 days. Dahil nakita ko na kulang pa rin ang mga kaalaman ng mga Live Good members natin. Okay. So, napakagandang tanong yun nun guys. Okay? Nakakatawa at nakakaawa din. At dahil naawa ko, ginawan ko ito ng video ngayon. Okay? Nakakaawa dahil the fact na nagtanong siya na saan ibigay yung pera pang bayad sa membership ng invites niya, that means nagsumikap siya guys. Meron siyang ini-invite at willing na na magbayad. Ngayon, anong gawin niya rito sa perang ito? Saan niya ibigay yung perang pambayad sa Live Good? Okay? This question guys ay nagbibigay sa atin ng maraming clues. Ang una is, hindi niya talaga alam. Dahil hindi siya, bakit? Hindi niya kasalanan. Dahil hindi siya tinuruan ng upline niya. Okay? So, yan ay maging reminder sa mga uplines na ba, pagkatapos mag-sign up yung tao sa naging membro na sa Live Good, ay kailangan mo talagang i-orient siya. Anong gawin niya? Lalong-lalo na kung paano mag-sign up ng bagong membro para tumubo yung network natin guys. Okay? So, yun ay hindi niya alam. Okay? Pangalawa, hindi niya alam mag-enroll ng bagong membro sa Live Good. That is pinaka numero unong skill na dapat natin malaman sa Live Good guys. Once member ka na, ay dapat alam mo talaga kung paano mag-enroll ng bagong membro sa Live Good. Okay?
At kung ganitong sitwasyon na hindi mo alam kung paano mag-enroll ng bagong membro, mahirap i-build up ang network mo guys as an upline. Okay? Dahil hindi mo alam eh. Lagi mong tawagan si upline na meron akong i-sign up dito, meron siyang pambayad, anong gawin ko? Okay? Kailangan ikaw mismo alam mo kung paano mag-enroll ng bagong membro at kung saan ibigay ang perang ibabayad ng bagong magpa-member. Okay? So, kung hindi ka naturuan ng upline mo guys, okay, pakinggan mo ang video ito hanggang sa katapusan para malaman mo ang ins and outs kung paano ba mag-enroll ng bagong membro. Okay? Unang-una, ang pera na ibibigay ng invites natin para sa membership niya ay hindi para sa atin. Hindi yan pera para sa atin guys, kundi para kay Live Good. Okay? So, kailangan ang pera niyan ay makarating kay Live Good. Kaso nga lang, si Live Good is a US company. Hindi siya tumatanggap ng peso. So, anong gawin natin sa pesong pambayad niya tong bagong gusto magpamembro? Okay. So, ganitong gawin mo guys. Iyang pesong 2,950, which is membership fee at saka 1 month na subscription fee na kailangan nilang bayaran para ma-member sila sa Live Good ay pwede mo siyang tanggapin at sa iyo na talaga. Provided meron kang 50 US dollar sa credit wallet mo. What do I mean guys? Okay. Pupunta tayo kung nakalagin ka na sa ano mo, sa account mo. Ito'y sa account ko, okay? Just go to livegood.com and then ibigay mo yung username tsaka password mo at mapunta ka sa screen na ito o sa Live Good landing page. Okay? Dito guys, pumunta ka sa my earnings. Okay? So itong gawin mo guys. Kung may magbayad sa'yo para gusto mag-enroll sa Live Good, itong gawin mo. Punta ka sa credit wallet, okay, sa earnings, and then credit wallet, okay? Pindutin mo to. Okay? Pagdating doon sa credit wallet mo, tignan mo ngayon kung magkano ang balance mo sa credit wallet. Meron ka bang dollars na pambayad doon sa bagong mag-sign up? Okay. Para sa isang bagong member guys, Live Good would require them to pay $49.95. Okay? So, dapat doon sa credit wallet mo, meron kang at least on the minimum 50 US dollar katulad nito. You currently have 19 $30 in your account. So that means kung ito lang ang balance mo guys, hindi ito kasya pambayad sa ano niya. Okay? So mamaya, sasabihin ko yan ganyan kung paanong gawin kung nagkulang ka ng balance or wala ka talagang balance sa Live Good mo, zero. Okay. So make sure na meron kang $50 US dyan. Okay? Then pwede mo na siyang i-sign up sa Live Good. So that means tanggapin mo yung peso na 2,950 and in return, ibigay mo kay Live Good ang $49.95 sa credit wallet mo. Dahil anong gagawin mo guys? Okay? Ang gawin mo, pagtingin mo rito na meron kang $50 US, then pupunta ka sa punta ka sa landing page mo, dun sa home. Okay? Dito, meron niyang mga ano mo, websites. Okay? Doon sa websites, i-click mo tong livegoodtour.com. Okay? Pwede mo tong i-email sa kanya, pero dahil ikaw na ang pa-member sa kanya, then i-click mo tong ano na to, Live Good Tour. Okay? Dito sa tour, makita mo rito, nandyan yung videos na dapat tignan muna bago magpa-enroll. Pero dahil alam mo na to, diretso ka doon sa reserve my position. Ibigay mo yung first name niya, okay, dito. And then, last name niya, complete. And then, active email niya, okay? Katulad niyan. Okay? And then, i-click mo tong reserve my position now. Okay? Pagkatapos mo ma-reserve siya ng position now, bumalik ka doon sa homepage mo, sa main menu. Okay, balik tayo. Nandito lang yun. Okay, click ko yan. Nasa homepage ka na. Balik ka doon at punta ka ngayon dito sa My Referral. Okay? Bakit punta tayo sa My Referral? Dahil kunin natin yung ano niya. Tawag nito. Kunin natin yung Live Good ID niya. Yung pag-reserve natin kanina, para yon na mabigyan siya ng panibagong Live Good ID. So once meron na siyang Live Good ID, mag-appear siya dito guys. Halimbawa kung yung inano natin, pinasok natin ay si Eleanor Benitez. Kasi once nag-click mo ka doon na reserve my position now, yung pangalan mo ay mag-appear dito sa my referrals. Okay? Halimbawa kung ito yung si Eleanor ang bagong pinasok natin, nag-appear na siya dito. Okay?
Or ito halimbawa si Barry Diven Health. Dahil ito siya ay pre-enrollee. So makita mo siya rito guys, pre-enrollee ang status niya, type niya. So, i-click mo yung pangalan niya. Okay? And then, dito sa contact info, nandito, meron na siyang entry dito. Dahil nagbigay ka ng pangalan doon, ito yon. And then, meron tayong apelyido at yung ano niya, email address niya, nakasulat. So, ang tawag sa kanya ngayon is retail customer at meron siyang Live Good ID. Ito yung Live Good ID. Okay, ang gawin mo dito sa Live Good ID, kopyahin mo to guys sa papel. Isulat mo sa papel. Para hindi, or i-cut and paste mo. Okay? Ganyan. Copy mo. Okay, nakopy na yon. Once nakopya mo yun guys, punta ka doon sa My Earnings ulit at ipamember na natin siya. Okay? Click Credit Wallet. Okay? At dito sa Credit Wallet, ang sinabi natin kanina, kailangan meron kang balance dito na at least on the minimum $50 US. Okay? So once meron ka niyang $50 US, punta ka lang sa scroll down ka lang, at dito sa ID, ilagay mo yung ID niya. So, copy paste mo lang dito. Yan na yung ID niya. Okay? So, anong mangyari dito? Once nandito na yung ID niya, choose mo ritong choose credit type, piliin mo itong pay for membership. Okay? Then click continue. Dito sa continue, mag-provide ka na ngayon ng mga detalye niya. Okay? Isulat mo ang username niya. Okay? Usually, ang username is yung pangalan din niya, katulad nito. Kung Christine Benitez yan, then pwede mong gamitin one word ang tawag nito, ang username niya para makilala mo yung username mo. Magbigay ka ng panibagong password, okay? Katulad niyan, kahit anong password na at least enough in a mix of letters at saka numbers. Okay? Confirm your password. Okay? And then, ilagay mo rito yung country mo, Philippines. Piliin mo dyan. Halimbawa, ganon. Okay? Dito sa name, full name ang isulat mo, guys. Kung halimbawa si Eleanor yon, ganyan. For example, Eleanor Alia Benitez. Okay? Full name, hindi username. And then, dito sa address, sulat mo yan yung mga address niya. Katulad niyang 051 Poblacion, Maigo, Lanao del Norte. Okay? So, yan, street number. And then, halimbawa, barangay.
Then city, dito sa state province, tatlong litra ang gamitin mo guys. Halimbawa sa Cavite ka, then pwede mong isulat CAV, Cavite. Lanao del Norte, LND. Zip code, alamin mo ang tunay na zip code, katulad nito, 9200 for iligan City. Okay. Now, scroll down ka, ang makita mo rito ay puro mga produkto. Hindi tayo bibili ng produkto na physical products, kundi bibili tayo ng products na tinatawag membership. Dahil ang membership guys in Live Good is also a product. Click mo rito yung monthly shipping. Yan. Shipping and handling, okay, 9.95. Kung yearly ang piliin mo, then diyan click mo sa yearly. Pero kung 1 month lang bayaran mo, ganyan. And then click mo rin itong become an affiliate for $40. Okay? And then click continue. Okay, makatanggap tayo guys ng maraming error message dahil nga this account credit is not enough. Okay? See, nakita mo, credit is 19. To cover for the order, kailangan ng 49.95. Kung wala yung error pa guys, ang gawin mo rito sa dulo, i-click mo lang yung continue. Kita mo yan? Continue. And then, once click mo yung continue, ang next screen guys is to check all the information. I-confirm mo lahat ng information na tama. Yung pangalan niya, yung mga address, kung ano, kung merong hindi tama doon, din baguhin mo. Kung wala ka nang baguhin doon, ang next na button na mag-appear doon guys is issue credit. I-click mo yung issue credit. Member na ngayon ang bagong prospect mo. Okay? So, madali lang guys mag-enroll ng bagong prospect. Okay? So, iyan ay kung meron kang balance sa ano mo. Now, what happens kung kulang ka ng balance or zero ang balance mo sa ano? Ang gawin mo guys, okay? So, balik tayo. So, ano daw? What happens kung zero ang balance mo rito? Credit wallet mo? Okay. Ganyan. What happens na kulang na ganyan? Hindi mo siya ma-sign up. At hindi mo pwedeng tanggapin yung pera niya bilang pera mo na. Dahil kulang ka doon. So, ang gawin mo guys is, kung ano man ang kulang dito, kung halimbawa 0, then bibili ka ng $50. Kung halimbawa meron ka ditong 20, bibili ka ng $30. Na usually, ang ginagawa ng mga ano natin is bibili tayo ng $50 US para kasyang-kasya talaga sa isang members. Okay. Dahil wala kang balance na pwedeng ibenta sa bagong ano mo, sign up mo. Ang gawin mo, tanggapin mo yung peso niya and then using your GCash. Okay? So, GCash ang pinag-usapan natin dito. Okay? Pwedeng galing sa ano mo, invites mo, sabihin mo sa kanya na magpadala siya ng GCash worth 2,950. Okay? Ipadala niya sa GCash mo. Okay? So, yung pera niya, pwede mong tanggapin as piso na cash or GCash. Kung cash ang tinanggap mo guys, kailangan meron ka ng balance doon, sa GCash account mo na 2,950 at least on the minimum. Okay? Tinanggap mo yung cash money sa ano mo, invites mo. Pagkatapos noon ay kailangan mong bumili ng $50 sa mga uplines mo. Okay? Ikaw itong nag-invite nito. So, meron kang upline. So, kausapin mo sa upline, i-message mo siya na kailangan mong $50 na ipadala niya dito sa credit wallet mo. Okay? Ang gawin mo, yung 2,950 na GCash, tanungin mo doon sa upline mo na ano ang GCash number niya. Okay. Doon sa GCash niya, ipadala mo yung GCash to GCash. Mula sa GCash mo, padala mo yung 2,950 doon sa upline mo. Once matanggap yan ng upline mo, si upline mo ay mag-transfer ng $50 doon sa credit wallet mo. So, nag-gets nyo guys? So, madali lang naman. Okay, so, hintayin mong yung pinadala ng $50 ay mag-appear na dito sa credit wallet mo. Makita mo yan eh. Kung halimbawa ngayon, bumili ako ng $50 sa upline ko. So makita ko rito, instead of 1930, madagdagan niya ng 50. Okay? So ilan na yan? 1950, so mga ano na yan? Around 70. So around 69.30 na dapat ang nandito. Matapos ipadala ng upline mo sa'yo. Okay? Dahil natanggap niya yung GCash eh. Ang gawin mo doon, isend mo sa upline mo yung resibo ng pagpadala mo ng GCash. Okay? Madali lang naman yan eh. Screenshot mo lang yung mobile mo, tapos isend mo doon sa messenger ng upline mo. Nasabi mong, ayan, nagbayad ka na, ito ang resibo. At On top of that, kailangan malaman din niya yung full name mo at saka Live Good ID mo. So, ipadala mo yung Live Good ID mo at saka full name ID mo. Para yan hindi siya magkamali pagpadala ng pera sa'yo. Kailangan yung Live Good ID. Okay, so once nandito na yan, okay, then proceed ka na sa ginawa natin kanina kung paano mag-sign up ng bagong member. Okay? So, ganun lang guys. Paanong gawin doon sa saan mo ibigay yung pera na ano? Pambayad sa Live Good guys? Pwede mo siyang tanggapin provided meron kang $50 sa balance ng credit wallet mo para mapa-enroll mo siya. Kung wala guys, din yung perang yan ay hindi mo pag-aari. Okay? Tanggapin mo siya, pero yung GCash amount mo ang ibili mo ng credit wallet na $50 doon sa upline mo. Or kung wala ang upline mo, pwede ka mag-message doon sa GC ng mga Live Good members na sabihin mo doon, I want to buy $50. Sinong meron dyan? Maraming mag-reply sa iyo guys. Dahil gusto rin nila ng piso cash via GCash. Okay? So, ganun ang gawin guys. So, saan ibigay? Ibigay mo siya sa upline mo kung wala kang balance. Kung meron kang balance na $50, then kunin mo ang pera na ibabayad para sa Live Good. Okay, so nagets mo na guys. So, that means si Live Good nakatanggap ng $50 via credit wallet. Ito lang pinakamadaling gawin guys, via credit wallet. Because otherwise, hingan mo ng credit card yung bagong mag-sign up. Sabihin mo, mag-sign up siya sa sarili niya, hanapin lang niya doon sa email niya bago pagkatapos niya magpa-reserve. Doon may instruction kung paano siya mag-log in paano siya mag-join sa Live Good. Okay? Ilagay niya doon lahat ng mga detalye niya. Siya nang magawa ng username, password, saka lahat ng mga personal details niya. And then, hingan siya ngayon ng credit card number. Once ibigay niya yon at tinanggap naman ni Live Good, walang errors, member na siya sa Live Good. Hindi na niya kailangang magbayad ng cash sa iyo. Okay? Pero kung ang meron siya is just cash peso, then ganito ang gawin natin. I-enroll natin siya using credit wallet. Kaya nga, Kung marami kang commission na dollar sa Live Good guys, hayaan mo siya, pabayaan mo siya diyan sa credit wallet mo. I-set up mo yung credit wallet mo na i-credit niya dyan lahat ng mga funds na kita mo sa Live Good para gamitin mo ito pang-enroll ng bagong invites. Okay, so nasagot na natin ang mga katanungan guys kung saan ipadala ang perang pambayad sa Live Good. Okay, hanggang dito na lang guys at maraming salamat. Good day sa lahat. See you at the top and God bless us all.